So yun guys, good morning. Pogi ko dito, view. Para ako nasa langit, oh. <laughs> Yun guys. Yan. Aalis muna kami, pupunta muna kami Laguna. Dadalaw muna kami sa aming Tatay Nonoy. Dadalaw si Banonoy, yun guys. Punta muna kami. Medyo maaga pa habang hindi pa gaano mainit. Ang ganda oh. Chicks ko yan. So yun guys, nandito na kami sa San Pedro, yan. Mag-Angels muna kami. Nandito kami sa bayan. Ha? Wow.
2 hours later.
Yan guys, papunta pa lang kami. Ngayon kami pumunta kasi para medyo konti ang tao. Southern Cross. Southern Cross, sabi ko. Video ako.
Ba't nakababa?
Siyempre, pag nagsasalita ka, di naka ano.
Ay, so na electric fan pagdating.
And guys, nandito na kami sa sementeryo. Yan na. Sinindihan na lang namin yung kandila kasi marami na rin kandila. Tapos yun, yung isa doon nagti-TikTok ayun, nagti-TikTok. TikTokers. Follow nyo na sa TikTok yan, si Ross12. Tapos ito yung aking nanay oh. Bago ang cellphone oh. Panis. Baka naman, anong cellphone mo ma? Hindi alam. Mainit kasi dito, walang electric fan. Doon nagpapahangin yung dalawa. Ayaw pumasok at napakainit, grabe. Tignan nyo kung gaano kainit dito. Wala pa kasing bubong. Init, grabe oh. Yun guys, papahinga muna kami dito sa may maliit na puno. Ang init doon sa loob. Kaya tambay muna kami rito.
Wow, ang daming flowers.
Wow, flower. Flower. Ayun yung isa, oh, kahit hangover. Oh. Hangover pa yan guys. Oh. TikTok. Sige, TikTok malala. Oh.
Ay, sorry.
TikTok yan, oh, di ba? Punas muna, ugly face eh. TikTok yan, oh, di ba? Ito naman yung isa, taga-picture. Oh.
Tripod.
Tripod nito.
Ba't pa baba?
Oh, galit pa. Galit pa. <laughs> Hirap na hirap na nanay mo. Kulubot na.
Init kasi.
Dalawa na ang box, ano. <laughs>
Nakikiyaw
TikTok yan. Tagal na. Tagal mag-TikTok.
Tapos kita pa si Banonoy.
Nahimik ako rito.
Huwag mo ipakita si Banonoy.
<laughs> Bakit?
Dito.
Baka, baka dumami ang followers mo.
Kaya kuyo. Ay, ba't bumababa? Walang bababa.
<laughs> Grabe.
Ibang init na hindi ko na makita.
Grabe naman si mama.
Oh, go.
Go, go.
2, 3.
Oh, bilang. Oh, may bilang pa yun. Saan ka pa? Saan ka makaka... Wala ka namang bayad dyan. <laughs>
iPhone yan eh.
Pogi.
A few moments later.
Ang laki ng space mo dito.
Oo, naka-live eh. <laughs> Naka-live eh.